Hi mga Kasisi Mars, yan, pandito pala natin to sa ating bahay serye.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
So to be continue tayo mga Kasisi Mars, ayan, paos pa rin tayo. Yung gilid-gilid pala niyan mga Kasisi Mars, ayan, kinabitan na nila. Ayan, sa isang araw nakatapos sila ng 25 pieces na tiles mga Kasisi Mars. Ayan. So, good morning for today's video mga Kasisi Mars. Ayan, I hope samahan nyo pa rin kami mga Kasisi Mars. Ayan. Ayan pa rin si Tito Junior at si Tito Ronnie. And good morning mga Kasisi Mars. Di ko na alam kung anong gagawin ko sa aking boses. Ayan, siyempre, ganun pa rin ang gagawin nila. Pokpok ng pokpok. Ayan, good morning. Hanggang sa matapos ang gawain atin sa bahay. Please be enjoy mga Kasisi Mars. Ayan, di ko na talaga kaya pa mag voice over mga Kasisi Mars. Ayan, may dumating pala tayong bisita. Ayan, si Tita Reyna. Ayan, kakilala nila yan. Ayan. Oh, sumasayaw-sayaw pa siya. Tinatawag kasi niya dyan si Tita Inday. Ayan. Kaya good morning mga Kasisi Mars. Salamat sa pagsama again and thank you, thank you sa pagsama niyo sa ating unang video sa pagbahay serye mga Kasisi Mars. Please be enjoy. Ayan, continue pa rin sila. Salamat and God bless mga Kasisi Mars. Ayan, di ko na talaga kaya pa mag voice over mga Kasisi Mars kasi yung boses ko medyo paos pa talaga. Di ko alam kung ang tagal bumalik sa normal. Kasi ang takaw ko pa rin talaga sa malamig na tubig mga Kasisi Mars. Ayan, salamat. Please be enjoy and watching mga Kasisi Mars. Love, love lang. Thank you. God bless. Enjoy.
So ayun mga kasisi Mars, kakabit na pala ni Tito Ronnie yung sa may pinto. Ayan. Kaya salamat sa pagsama. Thank you. Pasensya na talaga kayo sa aking boses. Paos na paos pa rin tayo mga kasisi Mars. Thank you and God bless. Please be enjoy. Salamat mga kasisi Mars.
2 hours later.
So yun mga kasisi Mars, dahil merienda time na naman, siyempre luto tayo ng pansit canton. Yes, pansit canton mga kasisi Mars ang ating merienda. Tsaka may inilagang itlog yan mga kasisi Mars. Siyempre magkasama talaga lagi ang pansit canton tsaka nilagang itlog. Ayan. Siyempre hindi yan sponsor mga kasisi Mars ha. Baka sabihin niyo sponsor yan. Charot lang. Good morning mga kasisi Mars. Ayan. So ito pala yung ilalim ng lababo at ito yung ilalim ng hagdan. Ayan, nakabitan na pala yan dyan ng tiles mga kasisi Mars. Kaso yung hagdan natin medyo matarik kaya papalitan pa daw yan mga kasisi Mars. O di ba yung gilid-gilid, ayan tinuturo ko, ayan nakasukat-sukat na yan, nakakatkat na yung tiles natin na dapat na ilagay nila dyan mga kasisi Mars. Ayan. Ay, salamat sa pagsama again. And siyempre, ayan o si Tito Ronnie, ayan, dito yung sa ilalim ng lababo, ayan, di pa tapos mga kasisi Mars. Pero lalagyan yan, o, siyempre, dalan dyan, dalan dyan, dalan dyan, baka naman, charot lang, good morning. Ayan mga kasisi Mars, medyo magulo pa yung Loob natin ng bahay. Ito pala yung CR. Ayan, may nalagay na na tiles. Ayan, di na natin na ano ng video yan dahil time na yan, wala tayo, nasa Manila tayo niyan, mga kasisi Mars. At ito pala yung loob ng kwarto. Yes, kwarto yan ni Mother. Ayan, dito naglalagay din sila ng tiles. Ayan. Yan pala si Tito Ronnie. Ayan, si Tito Ronnie talaga ang totally nag ano sa paglalagay ng tiles. Yung sa Panday Mason pa siya yung parang Panday Mason, tapos yung iba parang assistant na lang or helper. Ayan, hi mga kasisi Mars. Ayan. Medyo napaos na tayo dyan, kaya kailangan natin mag voice over. Luto lang tayo ng pansit canton. Ayan, para ito yung kusina natin, o diba? Mamaya malalagyan na yan ng tiles, mga kasisi Mars. Pasensya na, ganun talaga, makalat pa siya, mga kasisi Mars. Ayan, subscribe please. Thank you and watching.